Mga Ong's Life, nandito po ngayon tayo sa harap ng M M D A kung saan ito po nagpoprotesta ang
Masaya kayo. Bakit? Kaya sana ho, ang N C A P.
N C A P.
N C A P mahirap! N C A P mahirap! N C A P mahirap!
Ito po yung nagsasalita po si Mar Valbuena po ito.
Hindi kami tutol dito. Kung ang mga traffic signages natin, mga traffic lights at road markings ay maayos na.
Chairman po ito ng Manibela.
Yung dati na one hundred fifty pesos, three hundred pesos na multa, ngayon isang libo na. Kumikitang kabuhayan po pala ito. Dapat, kaya namin sinuportahan ang M M D A na maibalik ang N C A P dahil dito, mas malaki ang L G U kaysa multa ng, ng, uh, M M D A. Sana maibalik natin sa one hundred fifty, three hundred pesos lamang ang multa. Hindi po yung tinatanggalan na kami. Yung araw po napapasok kami sa trabaho, six hundred forty pesos ang kikitain mo. Pero mas malaki pa yung multa. Isang libo, dalawang libo, hanggang limang libo. Depende sa violation. May matitira pa po ba sa mamamayang Pilipino? May matitira pa ba sa mga motorista?
Wala!
N C A P mahirap! N C A P mahirap! Ibasura! N C A P mahirap! N C A P mahirap! N C A P mahirap! Chairman Artes, sana napapakinggan mo kami. Bago pa makapag-formation yung ating mga kapulisan na nire-respeto naman natin, kami ay magdi-disperse na. Kami ay disiplinadong mamamayan. Gusto lang naming manawagan. Gusto lang naming iparating sa inyo ang aming mga hinaing. Mas in-improve mo pa yung payment system kapag ka may nag-violate kaysa doon sa mga traffic signages, traffic lights at mga road markings. Sana yan muna ang unahin natin bago natin ipatupad itong N C A P. Mabuhay! Laban!
Laban!
Ah, balik na tayo! Baka isipin nila, tayo ay nagbabiolate. May sasabihin ka pa, Kajon? May sasabihin pa po ba kayo? Panawagan lang namin, Chairman Artes, pag-aralan po muna natin muli at dapat po ay dapat po ay makonsulta naman po kami. Maraming salamat. Magandang umaga po sa inyong lahat. Let's go! Let's go! O, sakay na! Sakay na! Balik na! Disperse na tayo! Maraming salamat po! Maraming salamat!
Mga Ong's Life, tapos na po yung protesta dito sa N C A P, sa harap ng M M D A.
Ay, sayang ang Jollibee!